May malaki helicopter oh, landing oh. You know, landing oh mga kadiskarte oh. Landing ang helicopter oh. You know. Ayun. Ayun, malaki helicopter landing oh. Ayun oh. Ayun. Ayun, laki. Ayun. Ayun, mga kadiskarte oh, laki. Ayun, laki helicopter oh, lumanding oh. Ayun, ang laki. Ayun mga kapuso oh, talagang uh, uh, buwaba yung helicopter na may kasama sundalo mga kapuso oh. Ayun oh, at may buwabang tao oh, ilang tao oh. Isa, dalawa, tatlo. Ayun oh. Apat, ayun oh, mga kapuso oh, lima, anim oh, ayun oh. Pito. Ang dami pala pong sakay mga, ka, mga kadiskarte oh. Ang dami pong sakay na sundalo ng eroplano na yun oh, ayun oh. Ang dami po, ayun oh, at uh, nagsiyuko po sila dahil sa uh, hi, baka ma, kung ano na ilisi oh, ayun oh. Ibinaba po sila mga kapuso oh, ayun oh. Ayun oh. Isang grupo po ng uh, mga sundalo mga kapuso ang uh, ibinaba po ng uh, helicopter o mga kapuso. Dito lamang po yan sa Sitio Landing, Barangay del Mundo, bayan po ng Mansalay mga kapuso. Ayun oh, at uh, tuloy po ang uh, andar po ng uh, helicopter oh, para po sa pag-angat siguro mga kapuso. Ayun oh, at talaga naman kita po natin ang alikabok na lamang po ng uh, ng uh, mga alikabok oh, at anda po oh. Ayun oh, kitang-kita natin mga kapuso dito yan. At sa paghatid natin po sa iyo dito sa landing, nasaksihan po natin dito pag, uh, paglanding po ng isang eroplano oh, mga kapuso, ah, helicopter oh. Ayun oh, at ito po yung service mo ng uh, mga sundalo mga kapuso, you know. At kitang-kita po natin dito. At yung, ayun oh, yung uh, isa pong mga, you know, mga sasakyan ng sundalo mga kapuso, oh, you know, na para pa-pick upin po yung mga sundalong ito mga kapuso. You know, at talaga naman kitang-kita natin. At talagang kargado po ang uh, helicopter nito mga kapuso, oh, ayun oh. At uh, muli pong uh, nagsakayan mga kapuso ang mga ang sundalo. Uh, saglit lamang po silang bumaba. At uh, you know, muli pong sumakay mga kapuso. Uh, sa uh, panibago, uh, but, uh, siguro po yon ay uh, uh, practice lamang po ng mga sundalo. Oh. Ang bilis po mga kapuso, you know. At uh, muli pong umangat mga kapuso, oh, muli pong angat yan itong uh, helicopter ito mga kapuso, you know. <coughs> Excuse me po. At uh, talagang nakita po natin dito, oh, uh, you know. Uh, nag-drop lang po na konti at muli pong uh, lilipad yata ito, oh, you know, mga kapuso. Ang laki po nito, you know. At kitang-kita po natin dito mga kapuso ang uh, paglanding nito, no? At uh, ganoon din po ang uh, patuloy na pag-andar mga kapuso. At takbuhan nga po mga batang ito, you know, ang mga bata ay nagsipagtakbuhan para lumapit nung panahon po nung una. Pag nakarinig na ganito ang mga bata ay takbuhan pa loob ng bahay. Ngayon naman po ay palabas upang uh, masaksihan o makita yung uh, eroplanong, uh, you know, ang helicopter oh, na paglanding mga kapuso, you know. At uh, muli po ngayon mga kapuso, may huli naman pong may bumaba, you know. At muli pong bumaba mga kapuso, oh, you know. Bumaba naman po muli mga kapuso, dala-dala may mga dalang bag, you know. I know. Nagsipagbaba ulit mga kapuso. Kanina po uh, umangat na, bumaba na at bumalik naman po, you know.
Ayan mga kapuso. At ni, nag, nagsipag po ano, ayun oh. Ayun oh, mga kapuso oh. At talaga na mga kita natin oh, ayun oh. Kanina po uh, sumakay na at uh, buwaba na, muling sumakay ngayon po buwaba na naman po mga kapuso oh, ayun oh. Ayun oh. At tuloy na po ang pag-angat mga kapuso ng uh, helicopter oh, ayun oh. Ang angat na mga kapuso, ayun oh. At tuloy na po sa paglipad mga kapuso, ayun oh. Ang laki po ng helicopter to mga kapuso, ayun oh. Ang laki po mga kapuso, ayun. At talagang kitang-kita po natin mga kapuso, ayun, laki laki po, ayun oh. Ayun mga kapuso, ayun na. <coughs> Excuse me po. At tuloy na po uli yun siya sa, ayun oh, mga kapuso. Parang malaking tutubi lamang po mga kapuso. Ayun oh. At siyempre po yung mga buwaba mga kapuso, ayun oh. Yun na po yung mga buwabang mga sundalo oh. At papunta na po doon sa pinakaservice ng mga kapuso, you know. <coughs> Excuse me po.